May tsansa kayang makapaglaro na ulit si Jordan Heading sa Gilas Pilipinas? Isa yan sa tanong sa Phil-Australian sharpshooter nang masilayan ito sa Game 1 ng Barangay Ginebra kontra TNT Tropang Giga. Hindi nagbigay ng konkretong sagot si Heading, ngunit yung hihimayin ay na kay Gilas head coach Tim Cone ang kasagutan kung mapapasama na ba ulit sa Gilas pool ang matinik na scorer.
Yeah, I mean, obviously Coach Tim is busy right now, so we'll see what happens in the future. But as of right now, there hasn't been any more talks there.
Matatandaan na kasama dapat ang 28-year-old sniper sa 2023 Gilas World Cup team ni Chot Reyes, ngunit nag-beg off ito dahil sa injury. Kinontak din noon ni Tim Cone si Heading para makasama sana ito sa Olympic qualifying tournament, ngunit tumanggi rin ito. Dahilan ni Heading, nakapokus siya noon para magkaroon na sila ng baby ng kanyang misis. Huling naglaro si Heading para sa Gilas ay noon pang 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Isa si Heading sa mga top shooters ng Pilipinas na hitik sa international experience. Nakapaglaro na ito sa Australia, Taiwan at Japan. Kung kaya naman marami ang nag-aabang na mapasama ulit sa national team si Heading bilang resident sniper ng koponan. Dati nang napansin ni The Triggerman Allan Caidic ang kakulangan sa pure shooter ng Gilas, na nung nakaraang World Cup ay rank 26 lang ang Pinas sa 3-point shooting range.